So yan, master. Ang gagawin ko nito, inuna na lang. Pipirituhin ko sana. Bumili ako ng good morning. So dito na tayo sa site na area na pagpisingan natin. So yan, nagpipising tayo, may nagpipising din doon, no? So yung mga gustong mag-shout out sa channel ko, mag-comment kayo para ma-shout out ko kayo. Siyempre yung mga best friend ko, si Ronel Elisa, saka sa kanyang Ormoc Club dito sa mga anglers. Yan, dito na ako sa Ormoc. Last week lang ako hindi pumunta dito. Sa Maynila din ako, isang buwan ako doon. So ito, ngayon lang ako nakapag-fishing. Ito lang time ko. Pero one hour lang ako dito mga master. So yan. So may kasama ako na. Yan o, matanda. So yan. Watch mga master. Titignan natin kung makahuli tayo nito. Ito yung ano natin, no. Set up natin, no. Sana makahuli to. Mamaya ko sasabihin ha, mga master. Kuya, kanina ka pa kuya? Nakahuli ka na? Ha? Duha na. Sana makahuli ako ngayon. Tingnan natin natin.
Yan, master. Gagawin natin, master. Mag ano, mag tayo. Kami na, kuya? Ha? Ito, pain ko. Pwede na to. Ha? Hmm. Sana yung maliliit, no? Ganda, no?
So, pain natin, master. Yes, master. Kahuli tayo. First on, tago. Tago, oh. Sauce, master. Kala ko ano to. Tago eh. Kaya huli tayo, oh. Master, oh. Wow. one zero. Sama na yung ano. Yun. <laughs> Wait lang. Kahuli tayo, master. Oh. Wala na lang yung pa, pa ano natin. Oh. Sasalita, master. Oo. Sasalita to, master. Ayan, huli tayo. Isa. one zero. Sasalita.
Oh my God! Wow! Oh my God! Oh my God! Wow!
Dito, pero maliliit. Tsambahan lang din. So yan. Nahuli lang tayo, maliit lang. Ah. Parehas lang din sa ano natin. Tsak, maliit man, tapon na natin. So yan, master. Palupat na ako, master. Ayan. Nakaapat lang ako na huli. Dalawang maliit, ah, tatlong maliit. Ah, puro maliliit din naman to. Medium size. So, ang ginawa ko, nag-ano muna ako pagdating ko dito, sa, inano ko lang ng fifteen minutes lang to mga miss master, kasi ano ako eh, palupat na to eh. Doon kasi hindi ko maano yung ano, yung dalawa, hindi ko ma-vlog kasi lupat na. Wala lang na ano kasi yung ano ko, yung tawag dito, yung samahan ko na matanda, na kwentuhan kami na matagal pagka-vlog ko. Umabot ng mga trenta hanggat namatay na lang ang vlog ko. So, hindi ko maano ngayon lahat. So, ang ginawa ko, ito na lang ang ano ko, itong, itong huli ko. Yan. Yan, hula ko, master. Maliliit lang to. Pero okay na rin. So, at least, sigurado, meron. Gagawin ko nito. Ano ba ito gagawin ko dito? Um, comment kayo mga master kung anong gagawin ko dito. Pwede kong sabawan or ang tawag niyan na walang sabaw. Oh, pwede rin. Nga pala, yung nakakalimutan ko mag shout out sa asawa ng pamangkin ko, si Mas, si Mario. Oh, yung mga nagbigay sa akin ng magra-ride-ride ako, magastos yun. Kaya nga nagpasalamat ako. What's up sa'yo? Salamat, salamat sa binigyan mo ng time sa akin nung nandoon ako sa Maynila. So, ngayon, dito na ako. Yung mga magsa-shoutout sa akin dito sa vlog ko ngayon, mamaya iba-vlog ko para kayo mas shoutout ko. Diba? Babu, maraming pong salamat.